Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Ronald Gutierrez. Shout out kay Fernando Jimeno.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Hindi pinansin ni Luo Jin ang imahe at katatagan na dapat taglayin ng isang Panginoon ng lungsod, gumawa ng tatlong hakbang at dalawang hakbang sa isang pagkakataon, at mabilis na binati siya. Diyos, Diyos, siya ay hindi maramo sa anumang papuri, at kahit napakiramdam na siya ay naubos ang lahat ng mga salita sa oras na ito at hindi maipahayag ang kanyang paghanga sa Han Sanchen. Sa Yetian City, marami rin ang nakarinig ng balita ng pagbabalik ni Han Sanchen, at huminto sila sa mga lansangan at nanood mula sa malayo. Ang pagiging ligtas na makalabas sa isang sikat na tindahan ay isang magandang bagay sa sarili nito, hindi banggitin na para sa mga tao ng Yetian City, ito lang ang pinakadakilang inspirasyon. More or less nasa tapat sila ng mga sikat na tindahan, at medyo natatakot din sila sa lakas ng mga sikat na tindahan. Ngunit ngayon, si Han Sanchen ay naglalakad pabalik-balik sa loob, na walang alinlangan na nagpapahina sa takot ng maraming tao sa mga sikat na tindahan at lumalim ang kanilang paniniwala na sila ay nagre-rebel. Wala tayong magagawa sa Han Sanchen kahit sa mga sikat na tindahan, mga kapatid, hindi tayo kasama sa maling tao. Yes, this Han Sanchen may really be the kind of person na invincible sa mundo, kung susundin natin siya, baka may bagong mundo talaga sa future. Malapit nang itatag ang bagong hari, ang ating Yetian City ay lungsod din ng mga matatanda, sa sandaling umakyat si Han Sanchen sa trono sa hinaharap, ang ating lugar ay tiyak na magiging isang mahalagang lungsod, at ang ekonomiya ay tatanggap ng mas malaking subsidyo, at ang kapakanan mo at ako ay magiging mas malaki din, okay. Of course, tingnan mo na lang kung sino ang sumusunod kay Han Sanchen ngayon, sila ang sikat na Zhou family, Cao family at Shangguan family. I heard that these three big families came here specifically to invest in our Yetian City. Think about it, can our lives be any worse in the future? Nagkaroon ng maraming talakayan sa pagitan ng mga tao, bagaman sa ibabaw, maraming mga proyektong pang-ekonomiyang pagtatayo sa Yetian City ay tila hindi direktang nagdudulot ng malaking pakinabang sa mga tao.
Ngunit sa katunayan, ito ay magdadala ng mga nakatagong benepisyo. Sinasabi na noong unang panahon na kapag malakas ang bansa ay ligtas ang mga tao, at kapag maunlad ang bansa ay uunlad ang mga tao. Ang mga ito ay malinaw na hindi walang laman na mga salita, ngunit ang mga ito ay maraming bagay lamang na dahan-daang nakakaapekto sa iyong buhay hanggang sa punto na ikaw ay medyo hindi nakikita. Pero sa totoo lang, malaki ang pinagbago niya sa'yo. Ang nakikita lang ng marami ay kahit lumakas at umunlad ang bansa ay hindi pa rin nagbabago ang kanilang posisyon, maaring ordinaryong tao pa rin sila, ang mga nakatataas ay walang binigay na benepisyo sa kanila, parang wala sila. Ngunit hindi ito ang kaso. Kapag bumuti ang ekonomiya ng bansa, natural na mas maraming oportunidad sa trabaho, at natural na mas mataas ang sahod sa trabaho, natural, tataas din ang mga benepisyong matatanggap mo. Pangalawa, magiging mas maginhawa ang imprastruktura, maraming mahahalagang bilihin ang bumababa sa presyo, upang mas maraming tao ang makakabili ng kanilang kailangan o mapapabuti ang kanilang kalidad ng buhay ng medyo madali. Ito ay mga nakatagong benepisyo na talagang hindi nakikita. Magiliw na ngumiti si Han Sanchen at nakipagkamay sa Panginoon ng Lungsod, Panginoong Lungsod Luo, kumpara sa iyo, hindi ako Diyos. Ako ay isang walang ingat na tao, lumalaban at pumatay lamang ako, kumpara sa iyo, wala itong halaga. Nagmamadali ring sinabi ni Ivory, oo, sa ilalim ng utos at pamumuno ng Panginoon ng Lungsod, ang Yetian na lungsod na ito ay ganap na nabago sa loob lamang ng ilang dosenang araw at naging napakalakas na. Lungsod. Para sa amin, ito ang tunay na bagay. Upang magplano ng mga estratehiya at lupigin ang mundo ng mag-isa, ito ay isang mahusay na talento. Ang mga salita ng mag-asawa sa iyo at sa akin ay direktang nagtaas ng Panginoon ng lungsod sa isang napakataas na posisyon. Tuwang-tuwa si Luo Jin, hindi dahil kailangan niya ng sinumang pumupuri sa kanya, ngunit dahil nagsumikap siya ng napakatagal na panahon, at ang pagkilala ay isang bagay na kailangang-kailangan ng lahat. By the way, I brought four friends here this time. I think may pinadala si Prinsesa para ipaalam sa'yo ngayon lang. Nakangiting sabi ni Han Sanchen. Tumango naman si Luo Jin sa kangumiti at kumusta kay Joyong at sa iba pa at nagmamadaling sumagot ang apat. Mag-usap tayo pagkatapos natin pumasok sa loob. Nakangiting sabi ni Luo Jin, I have ordered people to prepare some food and wine, let's chat while eating. Pagkasabi niyon, gumawa ng gesture of inviting si Luo Yuan. Ang grupo ng mga tao ay mabilis na pumasok sa mansyon ng Panginoong Lungsod sa pamumuno ni Luo Jin. Ang mga katulong ay naghanda na ng isang malaking mesa ayon sa iniutos, at ito ay puno ng masasarap na pagkain at alak. Masiglang inanyayahan ni Luo Jin ang lahat na maupo, natural, sina Han Sanchen at Su Yingxiao ang pumwesto sa mga pangunahing upuan, kasama sila Luo Jin sa kanan at Zhou Yong sa kaliwa.
Pababa sa pagkakasunod-sunod, sila ay Shangguan mag-ama at Cao Shen. Total magkapatid naman si Haijin at Scar kaya syempre nasa baba sila ng ganitong oras. Umupo si Xiao Tao sa tabi ng Ivory, na maaaring ituring na posisyong naalis ni Luo Jin. Ako, Luo Jin, tinatanggap kayong lahat sa ngalan ng Yetian City. Tumayo si Luo Jin at nag-alok muna ng isang baso ng alak. Lahat nagtaas ng salamin at nagtawanan. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang figure na kahit na si Han Sanchen ay iginagalang ng husto, bukod pa rito, alam ng lahat ng mga negosyante ang katotohanan na kahit na si Han Sanchen ang may huling say ngayon, si Han Sanchen din ang ganap na pinuno. Gayunpaman, ang aktwal na controller ng Yetian City ay Luo Jin. Kung gusto nilang magnegosyo dito in the future, they will have to deal with Luo Jin the most. Bagamat may magandang kasabihan na mahirap pakitunguhan ang isang bata, na medyo walang galang kapag inilapat sa isang boss na ka-level ni Luo Jin, ngunit kung ikukumpara sa isang mas malaking figure tulad ng Han Sanchen, ito ay talagang perpekto, naaayon sa setting na ito. Sa makatuwid, kailangan nilang bigyan si Luo Jin ng sapat na mukha. Lord City Luo is so polite, although we have never had much actual relationship with Yetian City, ang reputasyon ng Yetian City ay hindi pa sikat sa loob ng isang araw at kalahati. Sino ba ang hindi nakakaalam na ganoon kalaki ang trading city, at ito lang ang ginawa namin sa ilalim ng operasyon ng iyong Luo City Lord, at sikat na sikat ang pangalan mo sa amin, nakangiting sabi ni Joyong. Dali-dali ding tumayo si Cao Shen, nag-alay ng toast, at nagsabi, oo, alam ng lahat ang mga pangalan ng mga Panginoon ng Yetian City at Luo City, maswerte tayong magkakilala ngayon, ito ay talagang isang biyaya para sa atin, hindi pa huli ang lahat para tayo ay maging masaya. Bagaman hindi mambabola si Shangguan Qingyi, alam pa rin niya kung gaano kahalaga na ipahayag ang kanyang posisyon sa oras na ito, mabilis siyang tumayo at ibinalik ang toast, na nagsasabing, Panginoon Luo, umaasa pa rin kami na alagaan mo kaming mabuti sa Yetian City sa hinaharap, magalang ka na sa amin ngayon. Na nahaharap sa ganitong uri ng pambabola at kagandahang loob, si Luo Yuan ay hindi nagbago sa kanyang puso o sa kanyang ibabaw. Pagkatapos ng lahat, siya ay naging Panginoon ng lungsod sa loob ng maraming taon, at nakakita siya ng maraming kamunduhan at kagandahang loob. Ngumiti lang siya, ininom ang lahat ng alak sa baso, at nakangiting sinabi, "You guys really praise me too much, my ability to build Yetian City to a certain scale has never been due to myself, but to wealthy businessmen like you, support." Gayunpaman, ang laki at sukat ng Yetian City ay hindi kailanman naging malaki, lalo na para sa isang malaking pamilya na tulad nilang tatlo. Buti na lang at nandito ka ngayon, simula ngayon, gusto kong guluhin kayong tatlo para pangalagaan ang Yetian City.
Panipi, ang dalawang partido ay bumuga ng bahaghari sa isa't isa, at hindi gaanong nag-ambala si Han Sanchen, ngumiti siya at sinabing, magiging partner kayong lahat in the future, so I don't think you need to be so polite. Sa katunayan, ang dahilan ng pag-aayos ng hapunan ngayon ay hindi para sa anumang bagay, ngunit para lamang sa bawat isa upang makilala ang bawat isa at upang mapadali ang lahat ng kasunod na pakikipagtulungan. Sa puntong ito, alam din ni Ivory na turn na niya na sumabad, at nakangiting sinabi, sa totoo lang, habang papunta kami rito, nagayos na kami ni Han Sanchen para sa pagpapaunlad ng lungsod ng Lionation. We are all on our own, so I don't hide my words anymore. I explained directly that it is like this, yet Ian City is now facing the threat of powerful enemies, and enemies can attack anytime. Kung ito man ay para sa kaligtasan ng mga tao sa lungsod o sa pangkalahatang pag-unlad ng Yet Ian City, nagpasya kaming hayaan ang lahat ng pamilya na lumahok sa pagtatanggol ng Yet Ian City. Ito ang kasalukuyang pinakaligtas at epektibong paraan. Gayunpaman, isinasaalang-alang din namin na ito ang unang pagkakataon para sa iyo na makipagtulungan, kaya magkakaroon ng maraming problema at contradiction sa maraming kooperasyon sa oras na iyon. Upang maibsan ang ganitong uri ng contradiction, napag-usapan namin ni Han Sanchen at nagpasya na pansamantalang manatili sa Yet Ian City na hatiin sa ilang mga espesyal na lugar. Napatigil sa pagsasalita si Ivory, kahit na ang mga planong ito ay matagal nang napag-usapan, lahat ay sumusunod kay Han Sanchen. Natural, ilang salita ang sinabi ni Han Sanchen, at ang epekto ay mas maganda. Lahat ay nakikinig sa kanya. Pilit na namagitan ang mga tagalabas. Tumayo si Han Sanchen at agad na sinabi sa lahat ang tungkol sa tatlong pangunahing lugar. Sa totoo lang, nang sabihin ni Han Sanchen ang lahat ng mga salitang ito, lahat ng nasa hapag ay masaya. Hindi na kailangang sabihin, hindi na kailangang magsabi patungkol sa hygiene at peklat, sa hinaharap, magkakaroon ng maraming kapatid at kaalyado na tutulong sa pagtatanggol sa lungsod, na natural na ang pinakamahusay na pagpipilian sa ngayon, at walang sinuman. Tuwang-tuwa din ang pamilya Kao at pamilya Joe. Tutal, ang ibig sabihin ng regional management ay kailangan nilang makinig sa Han Sanchen kahit na sila ay sentralisado. Kuwait. Mula noon, sa ilalim ng istrukturang ito, at si Han Sanchen ang tunay na master na nagsanay sa mga taong ito, magiging madali para sa Han Sanchen na makalusot sa kanila sa hinaharap. Ayaw nilang magdala ng napakaraming katulong, hindi ba't nag-aalala sila sa problemang ito? Sa oras na iyon, kung ang isang tao ay sinanay ng Han Sanchen, ngunit ibinaling ang kanyang ulo sa Han Sanchen, ito ay lubhang nakamamatay, at masasabi pa na siya ay mahigpit na kinokontrol ng Han Sanchen. Hanggat wala na si Han Sanchen o nawawalan ng tiwala sa kanila, madali silang maubos, at kasabay nito, makaramdam sila ng matinding takot. Ngunit pagkatapos na matukoy ang lugar, ang lahat ay ganap na naiiba.
Hindi ganap na inutusan ni Han Sanchen ang mga taong ito, at hindi man lang sila namuhay ng magkasama. Maraming beses, si Han Sanchen ay responsable lamang sa pagsasanay, pagkatapos ng pagsasanay, ang mga taong ito ay aktibo pa rin sa kanilang sariling mga lugar. Mula noon, ang kanilang pagkakataon na makipag-ugnayan sa Han Sanchen ay naging mas maliit, at the same time, basta confidence nila sa station, tapos, sa totoo lang, marami rin silang kontak sa sarili nilang puwersa. Kung ikukumpara, may tiwala pa rin sila sa sarili nilang mga tao. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng mga batang nag-aaral, nananatili sa paaralan at hindi nananatili sa paaralan. Ang mga taong hindi nananatili sa paaralan ay laging umuuwi sa gabi, kaya laging magagamit ng mga magulang ang pagkakataong ito upang mapag-aral ang kanilang mga anak. Ngunit sa kabilang banda, iba ito para sa mga nananatili sa paaralan, sila ay nanirahan sa paaralan sa loob ng maraming taon, at karamihan sa mga bagay na kanilang narinig at nakita ay mula sa kanilang mga kaklase, kaya, natural, mas madali para sa kanila ang magkaroon ng magagandang kaklase. Kahit na ang teoryang ito ay hindi isandaang porsyento totoo, ito ay may napakalaking pagkakaiba. Sa makatuwid, syempre, para sa kanila, ang pagsasama-sama ng rehiyon ang kanilang pinakamahusay na pagpipilian. Kay Luo Jin naman, tuwang-tuwa din siya. Sa katunayan, pagkatapos na tulungan ni Luo Jin si Han Sanchen na manalo, naisip din niya na ang paghihiganti ay hindi maiiwasang magmumula sa itaas. Pagkatapos ng lahat, ang Yetian City ay isang mainit na lugar. Ito ay hindi lamang may malaking komersyal na halaga sa itim na merkado, ngunit ang pinakamahalagang bagay ay ang mga buwis dito ay napakataas bawat taon, hindi pwedeng sumuko ang kalaban ngayon lang. Sa makatuwid, kapag nag-counterattack ang kalaban, tiyak na sakuna ito sa Yetian City. Alam na alam ni Luo Jin na para maiwasan ang ganitong sakuna, may dapat gawin si Han Sanchen. Siyempre, ang pinakadirektang paraan para gawin ito ay paramihin ang tropa. Ang pagtatanggol ng Yetian City ay nangangailangan ng malaking bilang ng mga sundalo. Ang pagdating ng mga sundalong ito ay hindi maiiwasang mangangailangan ng malaking bilang ng mga tagapagtanggol. Sa madaling salita, kung sino man ang pakikinggan ng mga gwardya na ito ay natural na mga tao ng Han Sanchen. Pagkatapos, ang taong ito ay talagang magiging komandante ng militar ng Yetian City, at natural na magiging napakalaki ng epekto sa katayuan ni Luo Jin. Sa makatuwid, sa katunayan, si Luo Jin ay handa na sa pag-iisip para sa kanyang posisyon na banta. Pagkatapos ng lahat, siya ay isang matandang Zoro, paanong hindi niya naisip ang mga bagay na ito? Gayunpaman, ang hindi niya inaasahan ay ginawa ni Han Sanchen ang kakaibang paraan sa pagbabawas na ito. Sa paraang ito ay lubos niyang mapapanatili ang kanyang posisyon bilang Panginoon ng lungsod.
Kahit na, sa ilang mga lawak, pinalalakas niya ang kanyang posisyon bilang pinuno, dahil maliwanag na ito ay isang alternatibong pagpapakita ng sentralisadong kapangyarihan, at ang mga pangunahing puwersa sa labas ng lungsod ay mas mukhang hari ng mga prinsipe. Handang tanggapin ni Luo Jin ang pagbabagong ito, at the same time, naramdaman pa rin niya na hindi siya nagkamali ng paghusga sa tao. Hindi siya tumulong sa walang kabuluhan, ni hindi niya isinugal ang kanyang kinabukasan sa walang kabuluhan. Alam ni Han Sanchen kung paano pakainin ang kanyang sarili at kung paano ituring ang kanyang sarili ng maayos, ito ay sapat na. I have no objection to this. Siguradong susuportahan ni Luo ang anumang desisyon na gagawin ni Mister Han. Sa pangunguna ni Luo Jin, ang iba pang tatlong kumpanya ay nagpahayag din ng kanilang mga nais, karaniwang, ang pamamaraang ito ay naipasa ng nagkakaisa. Ngayong nalutas na ang usaping ito, lutasin natin ang susunod na bagay. This time, tumingin si Han Sanchen kay Haijin at Scar.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!